After all, nakasalalay ang future ng Apex sa'yo, pati na rin yung pinakamamahal mong anak. So what will it be, Doctor Tanyag? Your pride or the future of your daughter na si Analyn?
Hello, Obeng. Oh, may balita na ba sa kaso ni Analyn kaya ka tumawag?
That and more.
Hmm. Sa pananalita mo, mukhang mayroong good news and bad. So, start with the good news.
Reinstated na sa Apex si Analyn. Hindi na magsasampa ng kaso si Zoe sa court or sa medical association.
That's great news! Kaya lang ah, yung great news na yan, I'm sure may kapalit na bad news. So out with it, Obeng. What's the bad news?
Si Zoe na ang bagong C E O ng Apex. Yan ang hiningi nilang kapalit. Kapalit ng kalayaan ni Analyn.
What?
Bukod doon, I had to give up our shares of Apex to Zoe. I'm really sorry, ate.
<sighs> Oh my gosh. Well, don't worry, Obeng. I know. You just did what you had to do. Naiintindihan kita. Don't worry. May naisip na ako. May naisip na akong gagawin natin para maibalik ang lahat sa dati.
Talaga? Paano?
I'll tell you when I see you. Don't worry. Basta hindi tayo magpapatalo kila Morgana. Bye.
Teka lang, ha? Bakit ba ikaw ang hilig-hilig mong makialam? Bakit? C E O ka ba? Hindi naman, di ba? Excuse me, ako ang kanang kamay ng C E O. At ang utos na ito ay galing mismo kay Zoe.
Oh, maniwala kami sa'yo.
Kung maniwala kayo o hindi, hindi ko na problema yan. O sige na, tapusin niyo yung trabaho nyo. Makauwi na kayo.
Morgana, hindi nga pwede to eh. Lalaban kami. Breach of contract to.
Breach of contract? Nabasa mo ba ang fine print ng contract nyo? Palibasa, pirma ka ng pirma nang hindi mo naiintindihan. Your contract can be terminated anytime. So, good luck na lang sa mga future endeavors nyo. And I guess I'll see you soon. Or not. O sige na, tapusin niyo na yung trabaho nyo na makauwi na kayo.
Kita!
We have a situation. Si Tita Nushi. She's back.
What? Let's go, Zoe. Tapusin niyo na yung trabaho niyo.
Ang ibig mong sabihin, kapalit ng kalayaan mo at pananatili mo bilang doktor, yung pag-transfer ng shares ni Doc R J kay Zoe at ang pagiging bagong C E O niya ng ospital na to, ganun ba?
Ganun na nga po.
Analyn, paano ko sabihin ko sa'yo, kaya nating i-revoke lahat ng mga pinagagawa ng Morgana at Zoe niya?
Po? May paraan po para ma-revoke?
Yes. Yung paglipat ng shares kay Zoe at pagiging bagong C E O niya, lahat yun pwede nating mabura.
Paano naman po, Ma'am Nushi? Eh, yun nga po yung naging usapan po ni Tatay at ni Zoe, di ba? Na kailangan po mag-step down na C E O si Tatay at ibigay niya po yung shares niya para hindi po ituloy yung kaso laban sa akin.
Don't worry, Analyn. All will be well. May hawak akong alas laban sa mag-inang yan.
Mag-ina po?